Sobrang linis na ng ibang bahagi ng aming palayan. Pero ngayon meron pang mga konting-konting damo ulit na sumibol simula nung noon na iniwan namin nung nakaraang linggo pa. At meron pa kaming tirang mga linisin. At yan po ang aming titirahin ngayon. Yan po ang aming lilinisin ngayon guys. Nakikita nyo sa mga palay merong iilang mais. Ganyan talaga kapag ka nagtanim tayo ng palay ay talagang sinisingitan natin yan ng mais, pero sobrang dalang lang. Meron tayong mais na sobrang dikit-dikit na purong mais lang. Yun. Yan. Actually maliliit pa siya at halos lubog na rin ng bagong suloy ng ating kamote. Yung ating kamote na yan guys, hindi na natin bubunutin yan. At uh, around four months ay magkakalaman na rin yan. Yan. Yung dati nating kamotehan, wala na yan, nilinis na natin yan dati. Pero yung may mga matitira kasing laman kapag ka, uh, natapos na yung tagkamote, may mga laman na hindi natin mahuhukay at yan na ngayon ang kalalabasan. Meron ng ganyan. Yan. Sobrang dami. At hindi na natin kailangan itanim ulit yan. Kailangan lang natin bawasan yan para makalusot ang mga mais natin tinanim. Dahil tingnan nyo naman, sobrang liliit pa ng mga mais na yan. Oh. Yan, pag nalubog yan ng ating kamotehan ay wala na magagawa. Ika nga, hindi pwedeng pagkasyahin yan sa isang lugar. Mag-aagawan yan ng sustansya. Parang sa bahay yan eh. Kapag ka nag-asawa ng isang anak, ay kailangan na siyang bumuo ng sarili niyang tahanan para siya'y lumago. Ganon din sa pananim guys. Hindi pwedeng mag-gawa uh, ng sustansya yung parehong mabuting pananim natin. Lalo na pagdamo. Yan ang kailangan natin alisin. Yan. Marami tayong pananim doon at nakikita ko sa malayo yung mga saging na tinanim natin doon. Hindi nakikita dito sa camera pero ayos na, nabuhay na. Yun ay saging na lakatan. At yung isa naman doon, yung isang special na saging ay tinatawag nilang bangalan na sobrang mahal nga guys kumpara doon sa ibang mga saging na itinanim natin. At mamaya pag-isipan pa natin kung anong gagawin natin pagkatapos nitong paglilinis na sobrang daming linisin na ito. Alam ko hindi natin kayang tapusin linisin lahat to ngayong maghapon. Pero kahapon after uh, ko umuwi galing trabaho hanggang alas diyes ng gabi, talagang puspusan ako dito sa kalinis doon sa taas sa aking lilipatan ng aking iba pang punla na hindi natanim. Kaya sobrang challenge ang pagtatanim. Kapag wala tayong puso sa pagtatanim talaga, talagang lulubog to mga pananim natin. At wala na tayong magagawa. Lugi laang, sayang laang, pagod, effort, lalo na't bumabiyahe pa tayo. Pero salamat sa Diyos kahit papano nakapaglinis-linis tayo kahit na meron tayong isang araw na bakante na ibinigay.
Sapat na yon. At kung meron man pagkakataon sa gabi ay ginagawa ko talaga yun. Actually kanina madaling araw ay narito na ako eh. May ilaw ako. Hindi ko lang mapakita, doon ako sa taas dahil nililinis ko yung mga kamote na bagong tanim naman. Dahil doon ay madamo na. Yun ay hindi pa nalinisan dahil nakaraang linggo nga ang ating nilinis nga ay palayan. Itong bahagi ng palayan na ito dito guys. Yan o. Ay hindi pa ito nalinis at ito mamaya ay pagtulungan namin ng aking asawa. Ayan. Hindi naman siya sobrang madamo, madali lang siya kunin. Yung parang bagin lang siya na damo. Yan. Pero dito sa taas sa kamutihan, tingnan nyo naman damo. Dahil hindi pa siya nagalaw sa pool na ito ay tinanim. Yan o, naglahok na yung damo at kamote. Hanggang dito lang muna guys.